Good morning mga Katinders, MommyTind's nineteen. Kahapon, the other day ba yun, hindi na ako nakapag-vlog ng umaga, no? Kasi naging busy si MommyTind's. So, kape tayo. Alam mo itong kape ko, itong baso ko, paborito kong baso ay ano, nabiak. Hindi mo maklaro. Ayan, nabiak. No? Kasi yung anak ko naghugas at hindi nagsabi. Ngayon ko lang nalaman na nabiak pala to aking baso. <laughs> Shout out sa anak ko. Natulog pa. So yung pag-uusapan natin regarding sa bakit ako humina lately sa aking tindahan. Lahat naman tayo nakaranas ng uh, pagtumal at sigurado din ako na yung mga malalaking companies din ay na naranasan din nila yung pagtumal. Yung sa akin, experience ko ay <laughs> meron akong tatlong customers na suki ko talaga. Pero ngayon, lately ay hindi na sila bumibili sa akin. So, alam mo yung kailan ba ako nagsilip-silip dun sa labas ng tindahan? Friday, ah, Thursday. Sinilip-silip ko, wala lang, siguro parang na-bored ako that time kasi nga matumal. So, nakita ko yung aking number one suking customer, yung aking mango, mangungutang, at doon na sa kabila bumili. Kasi 'di ba yung dahilan na hindi ko na last na pagbigyan na kumuha sa akin ng worth thirty-two pesos lang naman kasi sinabi ko na ayaw ko na yung palista-lista nga. Kaya wala na akong iniisip na mga utang ni customer sa akin. So free na ako sa stress. Kaso lang, yun na, nabawasan ako ng benta araw-araw, simula umaga hanggang gabi. So walay na. So tinanggap na ni MommyTind's. So nung last-last pa, kasama sa tatlong customers ko, ay hindi ko alam kung bakit, naging suki ko rin siya, hindi ko alam kung bakit later part na rin may nagsabi sa akin na sa ibang tindahan na siya bumibili. Kaya yun, hinayaan ko lang kasi mag-isa lang naman siya na suki ko na parang hindi ko matandaan kung ano yung naging kasalanan ko ba sa kanya. <laughs> Parang wala, hindi ba niya nagustuhan yung serbisyo ko? Hindi ko na alam. Pero later part, may times na bumabalik-balik pa rin siya sa akin kapag buo yung pera niya. Kapag, ano pa ba? Siguro kapag yung suki niya ngayon ay walang stocks, o diba? So, positive pa rin sa akin. So, na iniisip ko na lang, minsan nadedismaya ako, pero na iniisip ko na lang na one of these days ay bibili pa rin si customer sa akin kahit nung time na yun hindi ko siya pinautang kasi may times talaga na yung mga customers na yung suking tindahan niya walang mga stock. So, doon na lang ako nagbabase, no? Based sa aking first customer na suki na hindi na bumili sa akin. So, tapos na tayo sa ating first and third customer, customer ko na suki. Pag-usapan natin yung aking second customer.
Alam mo to si second customer, hindi ko siya actually talaga suki. Yung parang bigla-biglaan lang siyang bumibili sa akin. Pero hindi ko talaga siya kilala. Kasi alam niyo naman si MommyTind's, tuwing may customer ako, hindi ako mahilig na tumingin sa mukha. Yung parang inaalala ko lang sila sa through boses nila. Kasi di ba yung tindahan ko close, parang ano siya eh, puno ng paninda ko. So hindi ko sila nakikita at hindi rin nila ako nakikita. Nakikita ko sila through sa aking C C T V camera pag gusto ko silang tingnan kung ano yung itsura <laughs> nila. Yung ganun lang. Bigla lang siyang, alam mo yung bumili siya sa akin ng item, dalawang items worth, kasi seven pesos isa. So, dalawa ang binili niya. Pagbigay ko ng stocks, ay sinabi niya sa akin, ate, pwede tatluhin mo na lang at kulang lang ako ng tres. Alam niyo naman, <laughs> ayaw na ayaw ko yung may mga kulang at utang kasi nga ayaw ko na yung dami akong iisipin at lista-lista, baka makahanap pa tayo ng away or baka makalimutan ko at mati-thank you yung aking three pesos. Sabi ko, ah, ay ate, hindi ba ya pwede? So parang yung uh, binigay niya sa akin na fifteen pesos kasi nga fourteen, yung parang padabog nga. So parang ako, dead ma lang ako. Tapos sabi ko, ganun talaga, may customer talaga na ganun, na kapag hindi mo napagbigyan ay magtatampo. Yung iba nagagalit, yung iba magtatanong pa ng bakit, no? Kailangan pa mag-explain. <laughs> At yung iba ay, yun na, hindi na bumabalik sa'yo. So after nun, hindi na talaga siya bumalik. So parang ang sabi sa akin, babalik ko lang yung tres. Andyan lang naman ako nakatira sa kung saang <laughs> lupalop na hindi ko naman talaga siya kilala at hindi rin, hindi ko rin kasi talaga alam kung <clears throat> saan siya nakatira. Pero kung kilala ko naman, kung doon lang naman sa harap ng bahay ko o dito sa tabi, ay hinahayaan ko naman na ibalik ng meron naman ako mga considerations, pero sa kilalang kilala ko. Pero sa yung mga ngayon lang bumili, no, masyadong <laughs> feeling close na alam mo kung kila, uh, best friends na kayo, B F F na kayo, ay sabihan ka na kulang ako ng singko, no, parang ikaw pa yung nahihiya, ay yun na nga, may parang gut sila na magsasabi sa'yo na kulang ng tres, nandyan lang naman ako nakatira. So, ak- buti na lang ako, hindi ako nahihiya na kapag may nagsabi sa akin ng kulang or utang, kahit pa everyday customer ko, nagsasabi talaga ako in front sa kanila na hindi ako nagpapautang, hindi pwede yung ganun. Buti na lang, may mukha rin ako na, yun ma, magsabi sa kanila ng ganun at hindi ako nahihiya. So, advantage yun sa akin. Ayan, ubos na yung aking kape at yung aking paboritong biskwit na Fita. Pero yung aking pagbablog na hindi pa ako tapos. <laughs> So, yung ibig ko lang talagang sabihin, mga katinders, ay mas gugustuhin ko pa na maging matumal ako, pero wala akong iniisip na marami akong sisingilin ng mga customers ko kasi ayaw ko ng stress. Gusto ko stress-free ako. Ayaw ko maging mas lalong tumanda sa store. At yung mga items ko na malapit na mag-expire, yung aking ginagawa ay hindi ko siya binabuy one take one. Kasi para sa akin, disadvantage yun na mas lalong maging matumal ka kasi yung mga customers mo ay hihintay na lang, hintayin na lang yung mga chichirya mo or kung ano yung mga items na kailan ka na magba-buy one take one. So pag bagong bili mo ay wala na la- halos lalong bibili. Yun yung paningin ko ha. Kasi may mga ibang tindahan or malalaking stores na binabuy one take one para maibenta lang. So ayoko masanay yung aking mga customers na palagi akong may pa-free, may, may pa-buy one take one. Parang para sa akin, kung matumal, malapit na mag-expire ay kinukonsume ko na lang at next time hindi ko na bibilhin. Pero mga katinders, yung isa sa ginagawa ko pag sa tingin ko itong items na to ay malapit na ma-expire, ay nilalagay ko siya sa harapan na aking tindahan. Di ba may mga vlog ako na ganun? Para pag tayo ni customer dun malapit sa box ay nakikita nila yung items na yon at yung iba ay napapabili. Pag nakikita nila kaagad, minsan pag may sobra pa silang sukli, ay eto na lang ate. So ganun yung isa sa aking marketing strategy. Pinapakita ko kay customer yung mga items na hindi mabenta, malapit ma-expire, para naiiwasan ko yung mga items na ginagawa ko siyang buy one take one. Para sa akin, dis- disadvantage yon mga katinders na yun na nga, na masanay yung aking mga suking bata at mga customers na ay hintayin na lang natin mag-i-buy one take one ito, <laughs> baka walang bumili, parang ganun. So, magiging lugi ka pag palaging ganun. So, para sa akin, kapag hindi siya saleable, naabutan siya ng expiry, ay hindi ko na siya binibili. Kung bibilhin ko man siya, ay paisa-isa, isa, dalawa, ganun lang. Para hindi talaga ako maabutan ng expiry. Usually, mga stocks ko sa tindahan ay more on uh, four to six items lang, uh, four to six pieces lang sa isang item. Pag hindi masyado mabenta ay wa, isang piraso or dalawang piraso para hindi talaga ako naaabutan ng expiry date. So, hindi naman talaga naiiwasan na may times talaga na masira yung item o maabutan na expiry, malulugi ka talaga. So, next time, pag sa tingin mo ay madali siyang masira, madali siyang parang nakakalimutan ng tao kasi hindi mo na i-display. So, i-display mo na siya palagi at parang ano mo lang, i-limited mo lang talaga yung stocks mo para bigay mo kay customer ay laging bago. So, yun lang naman yung aking sharing at aking yaw-yawan for today's video. For ngayong umaga ay thank God it's Saturday. No, kahapon dito sa Davao ay, since kahapon ay wala ng klase kasi yung ulan nga namin eh, ano eh, uh, may bagyo raw, no? At naka-experience din kami kahapon ng lindol, medyo malakas mga katinders. So, sa aking mga uh, katinders dyan na taga Davao, ingat tayo, ingat tayo palagi kung lalabas man tayo ay magdadala tayo ng payong, okay? So, thank you for watching MommyTind's nineteen. Thank you sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel at thank you din dun sa mga nag-follow sa aking Facebook page, okay? So siya, so dami pa akong gagawin. Uh, good morning mga katinders. Happy selling pa rin sa ating lahat.